Yeah.
Rito sa Morong, merong isang napakalaking tambayan sa parang gitna na rin ng bayan. Ito yung plaza kung tawagin. Ayan.
Morong Plaza.
Morong Plaza. So marami, marami tayong ano rito, maraming mga markers na papakita namin sa inyo.
Mm.
Ah, uh,
Mm. <laughs>
simulan natin saan? Saan natin simulan nun dyan?
Sa ano? Dito sa Digmaang Bayan ng Morong. <laughs> Marami ng player mga nagdigmaan dito nung araw.
Uh, hindi, totoo kasi basketball, ginawang basketball court, ay marami ng digmaan na pinagdaanan.
Oo. Oo.
Hindi yung gera.
Oo.
Kasi kada may laro ng basketball, imbis na upuan at mga balloons ang dala ng mga manonood, mga meron, bato, kahoy. <laughs> Pero rati lang, ayan, ngayon ay peaceful na, peaceful na.
Ah, hindi.
Mabait ang mga taga-Morong talaga.
Mar- martilyo na lang may <laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung may upload namin ito. <laughs>
Eh, joke lang, walang ganon.
Ano, walang ganun.
Taga Morong na lang makapagsasabi talaga na yan.
Ah, ayan, pero
Pero dito to eh.
at pero rito sa ano, kung makikita niyo yung gitna, ayan rito. Ah, teka, pakita ko yung pinakadulo. Ayun, yung parang glorieta, ayan.
Ayun, ayun.
Ayan.
Ito, ito, ito.
Ayan, yan. Yung glorieta na yan, rati, narito sa gitna ng Morong.
Mm, ng plaza.
Ayun, ng plaza. Oo. Eh, kaso siguro, na-boring yung mga taga-Morong, sabi, ano,
<laughs>
<laughs> sabi, ano, sabi, pare, ako yung naboboring, tayo mag, ano, maglaro basketball. Sabi nung isa, <clears throat> eh, paano yung may nakaharang sa gitna? <laughs> Edi, ano, ang ginawa nila, nilipat na pa ganyan na. <laughs> Binawat. Ay, uh, yun ang kauna ng bayanihan sa Morong.
Binuha. Oo.
Paglipat ng Glorieta.
Glorieta. Dahil sa boring. Uh, boring yung balot.
Ayan, o.
Nagagawang buko sila eh, may nakaharang sa gitna.
Naka, ayan, tapos nilagyan na lang ng ring, ayan, magkabila.
Uh,
Tapos, yan, rito sa Morong, nasa plaza pa rin kami, merong isang napakagandang marker ang naitayo rito sa may gilid. At ito ay nasa likod natin. Ito, ito, ayan. Ang tawag riyan, Alay sa Kinabukasan, na inisculpt ng artist na si Rafael Pacheco.
Rafael Pacheco.
May tatay, may nanay, may bata. Tapos nakatindig siya rito sa isang parang sculpture na yan. Yan. Replika siya ng, ng Morong Bridge ng araw.
Morong Bridge. Morong Fairy Tale Bridge.
Now, ganyan yung tsura ng Morong Bridge. So, binagyo, ganyan. Uh, Tapos, hindi ko alam kung dahil rin sa gera, nawala.
Inano yan, tinanggal ng mga ano kasi paparating na yung mga Hapon.
<laughs> Baka kunin.
Pinasabog.
Baka kunin.
Pinasabog. <laughs> Pinasabog. Baka kunin ng mga Hapon yung ano.
Yung tulay.
Yung tulay.
<laughs>
Nilipat sa Japan na.
<laughs> Kaya na, uh, nailipat, nailipat muna rito.
Marka mo.
Ayan, ang ganda. May fountain pa. Ayan, dati wala yan eh. Pwede ngang inumin yung ano riyan eh. Tingnan mo.
Mm.
Diba? In, tingnan mo, parang Merlion yan.
Pwede ba? Pwede.
<laughs> Tingnan mo, tingnan mo, inumin niya ni Monjah.
Pwede ba yun?
Ayan, tingnan mo. <laughs> Rito sa <clears throat>
<laughs>
Pumiyok pa. Rito sa Morong, sa plaza pa rin tayo.
Mm.
Merong isang sikat na bantayog ng isang bayani na homegrown, born and raised dito sa Morong Rizal.
Oh, yan. Yan.
Uh, bayani siya ng World War One. Uh,
ninety, eh, eighteen ninety-two yata. Tama ba?
uh, ayun, nakasulat doon.
Ayun, nakasulat naman, eighteen ninety-two.
eighteen ninety-two yan. World War One. Uh, siya ay naging war veteran.
Oo.
I palakpakan natin. <laughs> Palakpakan natin si Tomas Claudio.
Wow!
Uh, may isa kaming fun fact na uh, tungkol kay, uh, sa, kay Tomas Claudio. Sa Morong National High School kasi, second year, ang pangalan ng mga section, pangalan ng mga bayani.
Oo, oh, yun.
Hanggang ngayon ba, ganyan pa rin? Hindi ko, ganyan pa rin.
Ganyan pa rin. Ewan ko, hindi na ako pumapasok ron.
<laughs> Ako rin nga, tagal na akong graduate. Pero nung panahon namin ganyan.
<laughs>
Ang section one, imbis na, kasi uh, Rizal, to Rizal, uh, to Claudio, bilang pagbibigay pugay sa, siyempre, sa bayani ng born and raised, eh, homegrown Filipino veteran ng World War One na si Tomas Claudio.
Oo. Morong Rizal. Yun.
Bago kami umalis, isa pang fun fact kay Tomas Claudio, hindi pala alam ng General Rate na taga Morong siya.
Oo.
Nalaman lang nung sinabi, handa na ba kayong lumaban? Sabi ni Tomas Claudio, <laughs> abay, oo, sir. <laughs>
<laughs>
Gusto mo ngayon na. <laughs> Ayun, nalaman taga Morong. Kaya, siyempre, hindi mawawala sa mga plaza ng mga lugar sa Pilipinas, mga bayan sa Pilipinas, yung statwa ni Doctor Jose Rizal.
Yes, oh.
Lahat raw may ganyan eh.
Lahat, oh. Hanggang lambak meron.
Talaga ba?
Oo.
Oo, meron. Pati sa Aparri, lahat may ganyan kay Rizal.
Oo, lahat, lahat.
Kasi pambansang bayani yan. Hindi yan pwede mawala.
Lalo rito sa Rizal.
<laughs> Ito sa mga Rizal.
<laughs> Ah, ah.
Apelido diyan.
<laughs> Apelido pala ng bayan.
Rito sa Morong, sa plaza pa rin. Meron rin niyang stage sa harap kung saan pwedeng mag-perform yung mga organization like uh, pakita mo, ano pa, yun yung sa performing arts naman yung grupo ng mga Moronggueño.
Oo.
Ano pa, yung mga, pag may mga program yung mga school, rito rin ginagawa sa plaza, sa stage na yan.
Banda Morris.
Banda Morris.
Mga nagbubundor yan nung araw.
Tapos ngayong darating na pista ng Morong, December, Sanrock sa Ring Ring Festival, may mga Miss Gay rin. Ang wala pang nangyayari rito, ang alam ko ah, yung stand-up comedy.
Oo, yun. Oo.
Uh, reggae concert, wala pa yata masyado nagre-reggae na event rito sa Morong.
Oo. Wala pa, wala pa. Mayor, alam mo na.
<laughs> At isa pang experience ko rito sa stage na ito, nanonood kami ng basketball rate. Biglang nagkadigma, nagkaroon ng digmaan. Ang nagpasimula, hindi yung mga player, yung mga meron. <laughs> Nagkainitan.
<laughs> Nag-aaway yung mga nanonood.
Rin sa stage. Oo, rin sa stage, nagka, ano, nagkainitan. Pero mababait na mga taga-Morong.
Oo, totoo.
Uh, part na. Kasi sinasabi ko, ano pa yun, eighteen hundreds pa.
Tunay.
So, hindi pa masyadong modern.
<laughs> Eighteen
<laughs> Ayan. Ayan, ang stage ng Morong. Baka sinasabi ninyo paano nakakapag-perform, eh merong ring. Nasa gitna.
Ay gulong ayan.
So, may gulong yung ring na yan. Kaya tinatanggal pag may magpa-perform. Uh, sana makapanood kayo ng mga performance rito sa Morong Rizal. Ayan. Ayan.
Sanrock sa Ring Ring Festival.
<laughs> Hindi ko alam kasi. Ayan. Praktisan rin ito ng mga ano, ng mga sabay pagbigkas.
Sabayang pagbigkas, dance, ano, steps. <laughs>
Dance crew.
Ah.
Ayan. Ayan. Sana mapanood kayo. Tara sa ano, San Roque sa Ring Ring Festival.
Mm.
Pupunta tayo ron sa Glorieta na nilipat mula sa gitna ng plaza.
<laughs> Ah,
Papunta rito sa giler na ito. Ang Glorieta ng Glorieta. Ayan.
quality yan.
Morong Veterans Memorial. Ayan ang Glorieta. Morong Chess Master. Tambayan rin yan ng mga bata, ng kabataan nung araw.
Oo.
Ewan ko ngayon, may araw. O dahil ginagawa. Ayan, katabi lang ng Glorieta, makikita natin ang pamahalaang bayan ng Morong. Luma, lumang pamahalaan ng bayan ng Morong na ginawang museum na.
Ginawang museum.
Na siya namang papasukin natin sa susunod na episode. Samahan niyo ulit kami ni Monjah, ating ikutin ang Museong Pambayan ng Morong, tingnan kung anong makikita rito, mag-aral ng history, alamin kung anong meron sa nakaraan ng Morong Rizal. Pero ngayon ay hanggang rito na lang muna, kita-kits sa susunod. Salamat sa panunuor. Peace out.